Kulang na nga, winasak pa ng mga kalamidad. Yan ang nakapanlulumong sitwasyon ng mga silid-aralan sa Visayas. Kaya naman ang Brigada Eskwela ng Department of Education ngayong taon nakatutok daw sa pagkukumpuni sa mga paaralan para maging disaster-ready ang mga ito. Makibalita tayo kay Sozi Alamban.
Libo-libong paaralan ang winasak ng mga nagdaang kalamidad sa bansa, gaya ng malakas na lindol sa Bohol noong Oktubre ng nakaraang taon at ang pananalasa ng Bagyong Yolanda pagsapit naman ng Nobyembre. Libo-libong estudyante ang nawalan ng mga silid-aralan dahil dito. Kaya sa muling pagsasagawa ng Brigada Eskwela ngayong taon, ang mga ganito kalalakas na kalamidad ang gustong paghandaan ng Department of Education. Ayon sa DepEd, nakatuon ang Brigada Eskwela 2014 sa pagsasaayos sa mga paaralan para maging disaster-ready at disaster resilient. Sa Lunes sisimulan ang Brigada Eskwela, pero ngayon pa lang, abala na ang DepEd at mga magulang sa paghahanda gaya na lamang sa Cebu. Tinatayang nasa 60 hanggang 70% pa lang kasi ng mga paaralang nasira ng bagyo ang nakumpuni sa buong Region 7. Hinihikayat din ang iba't ibang organisasyon na makiisa sa Adopt a School Project.
Ingon ang from Manila nga mao kuno na purpose nga motan-aw sila so that they can help bitaw kinsa to'y mga NGOs nga motabang sa ato nga ma-rebuild ang ubang mga kuan bitaw katong mga eskwela.
Ang mga taga Rosario, Cavite naman, hindi na hinintay ang Lunes para masimulan ang pagkukumpuni at paglilinis sa mga paaralan para sa pagbubukas ng klase sa June 2. Isa pa sa mga pinaghahandaan ng mga magulang ang gagastusin sa pagbubukas ng klase. Kabilang narito ang pambili ng school supplies. Sa Dagupan City, mabenta na ang mga gamit at uniform na bukod sa mura, dekalidad din daw.
Mura po, tsaka kahit po mura, para na rin po bumili sa mall.
Maaga na ring namimili ang ilang taga Cagayan de Oro City para maiwasan ang siksikan habang papalapit ang pasukan. Ayon sa mga nagtitinda, wala namang halos pinagbago ang presyo ng school supplies ngayong taon kumpara noong 2013. Sozi Alamban, Nagbabalita, Pilipinas.